Amen and amen. Yan, magandang, maganda, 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 magandang araw po sa inyong lahat, mga kalakbay. Isa na naman pong araw na punong-puno ng pagpapala na galing sa ating Panginoon at isang maghapong mararamdaman po natin ang kanyang patnubay at gabay at mararamdaman natin ang init ng pag-ibig ng Diyos. Yan po ang ating panalangin at pagbati para po sa araw na ito. Amen? Amen. Ayan, nagkaroon po tayo ng mahabang break, ano, kaya hindi po ako masyadong nakapost ng regularly, na nagkaroon ng mahabang bakasyon, pamamahinga <laughs> ika nga. Pero ngayon, back to regular programming. Pero bago ang lahat, gusto ko muna kayong batiin ng Happy Easter to you. O, di ba? Easter ngayon, ano, di ba? Nakakatuwang isipin ang ating Diyos ay buhay at buhay na buhay sa ating buhay. Amen po ba? Amen. Ngayon po ay Monumental Monday at napakaganda nga po na ating pagninilayan. Patungkol to sa diba, the first day of after the risen Lord. So handa ka na bang magnilay? Oh, by the way, ako nga pala ang inyong kalakbay sa pagninilay na si Kuya RJ. <laughs> Ayan. So bago tayo magsimula sa ating pagninilay, tayo muna ay sama-samang manalangin. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Today, I receive all of God's love for me. Today, I open myself to the unbounded, limitless, overflowing abundance of God's universe. Today, I open myself to God's blessings, healing, and miracles. Today, I open myself to God's word so that I become more like Jesus every day. Today, I proclaim that I'm God's beloved, I'm God's servant, I'm God's powerful champion. And because I am blessed, I am blessing the world. In Jesus' name, Amen. Ang ating pong pagninilay, ang ating pong ebanghelyo ay mula po kay San Mateo, chapter 28, verses 8 to 15. Umalis agad sa libingan ang mga babae nang may halong takot at sobrang saya. Tumakbo sila pauwi para ikwento sa mga disciples niya ang nangyari. Pero biglang sinalubong sila ni Jesus at binati niya sila, "Peace be with you." Nilapitan siya ng mga babae. Hinawakan yung mga paa niya at sinamba siya. Sinabi ni Jesus, "Huwag kayong matakot. Puntahan niyo ang mga kapatid ko at sabihin niyo na pumunta sila sa Galilee at makikita nila ako doon." Pag-alis ng mga babae, pumunta sa syudad yung ilang mga sundalo na nagbabantay sa libingan. Sinabi nila sa chief priest at lahat ng nangyari. Nagmeeting ang mga chief priest at mga leader para magplano. Sinuhulan nila ng malaking halaga ng pera ang mga sundalo at sinabi nila, "Ipamalita nyo na ninakaw ng mga disciples ang bangkay ni Jesus nung gabi habang natutulog kayo. At kung mabalitaan to ng governor, kukumbinsin namin siyang wala kayong kasalanan. Kami ang bahala sa inyo." Kinuha ng mga sundalo ang pera at ginawa nga nila yung inutos sa kanila. Yan ang kwento na pinapakalat ng mga Jews hanggang ngayon.
Lord, salamat po sa napakagandang araw na ito. Salamat po sa patuloy niyong paggabay. Salamat po sa inyong patuloy na sa inyong patuloy na presensya, sa inyong patuloy na pananatili sa aming buhay. Lord, ikaw ay buhay na buhay at buhay na buhay sa aming buhay. Naway patuloy niyo po kaming mahalin, patuloy niyo po kaming gabayan, at patuloy niyo po kaming suportahan sa lahat ng aming ginagawa. At lahat ng ito dinadalangin namin sa pangalan mo. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Ayan, napakaganda nga na ating pagninilayan. Dalawang bagay lang po ng mga kapatid at mga kapanalig. Una, merong dalawang balita na ipinapakalat sa mga Hudyo. Di ba? Unang balita <clears throat> ay yung nabuhay si Jesus. Pangalawang balita ay ninakaw ang katawan ni Jesus. So ang tanong, kung ikaw ay isang Hudyo, kanino ka makikinig? Hindi po ba? Kanino ka makikinig? Kumbaga merong good news at merong fake news. Yan. Kanino ka mas nakikinig? Sa good news ba o sa fake news? O amin-amin tayo ng konti ha, di ba? Madalas kung minsan tayo ay nabibiktima ng fake news. Kaya kadalasan yan kapag merong nag-post ng holiday, yung pala holiday yon last year. <laughs> Fake news naman pala. Pero bakit ka naniwala? 'Di ba? Kasi meron kang relasyon. Maaaring meron kang relasyon doon sa taong nag-share, nag-post, o 'di ba? O kaya nagbigay ng mensahe na yon. Kaya tayo naniniwala. So ang tanong, dagdag na katanungan, ang dami kong tanong eh, no? Dagdag na katanungan, ayan. Anong relasyon mo o anong relasyon na meron ka kay Jesus para mas maniwala ka sa Kanya? Hindi po ba? Katulad na ngayon sa buhay natin, ang daming ingay, ang daming gulo, ang daming bumabagabag, may mga good news, may mga fake news. Kanino ka makikinig? Sa good news ba o sa fake news? O. Pangalawa, ayan, merong dalawang klase ng tao na nagbabalita. Isang mga nagbabalita ng good news at isang nagbabalita ng fake news. So ang tanong, <laughs> sino ka sa kanila sa dalawa? Ikaw ba'y nagbabalita ng good news o ikaw ba'y nagbabalita ng fake news? Kaya nga po, di ba, na nauso yung, kasi ngayon ang news na lang, di ba? Quote unquote, ang news. Binabalita o sinishare, good news or fake news, na isi-share na yan sa Facebook. God, thank God for the gift of technology, hindi po ba? Nasa-share, napo-post, nalalike, kumakalat. Ikaw, sino ka doon? Anong klaseng tagakalat ka? <laughs> Tagakalat ka ba ng good news o tagakalat ka ba ng fake news? Kaya po nauso yung think before you click, hindi po ba? And I pray that we share the good news today that Jesus is alive. Hindi lang po ngayon ha. Jesus is alive every day. Di ba? But starting today, we will declare and we will share that Jesus is alive in you.
Di ba? Kapag naka-encounter ka ng kaibigan, kapatid, buhay si Kristo sa iyo. Buhay na buhay. Hindi dahil gumagawa siya ng mabuti or gumagawa siya ng kabalustugan, di ba? Pero buhay talaga si Kristo sa atin no matter what. Do you believe that? Amen? So again, dalawang bagay po, di po ba? Ayan, kanino ka makikinig ng balita, sa good news o sa fake news? O ikaw ba'y tagahatid ng balita ng good news o fake news? Ayan, tayo ngayon ay manalangin. Lord, salamat po. Salamat. Lord, sana po ay maging tagakalat kami, tagapamalita ng iyong good news, ng iyong pagmamahal, ng iyong pag-ibig, ng iyong grasya sa aming buhay. Naway maibahagi namin itong biyaya na aming natanggap sa aming kapwa. At lahat ng ito, Lord God, dinadalangin namin sa pangalan mo, sa pangalan ni Jesus. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Ayan, panahon na naman po na aming pansamantalang pamamaalam sa inyo. Maraming, maraming, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta, sa inyong patuloy na pag-like, share, pag-follow. Salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay sa ating pong paglalakbay sa pagninilay. Ako po ulit ang inyong kalakbay sa pagninilay na si Kuya RJ na nagsasabing, God bless you, God is in you, continue shining His light because believe it or not, you are a blessing. God bless. Bye.